Noong unang panahon, nang mabalitaan ni Rapunzel na may mahabang ginintuang buhok ang tungkol sa sirko na dumating sa lungsod, tuwang-tuwa siyang bumaba sa kanyang tore at nagpunta doon. Nang makita niya ang makukulay na ilaw at mga tolda, pumasok siya. Namasyal siya ng may paghanga, ngunit nakarinig siya ng pag-iyak. Bakit kaya may iiyak sa masayang lugar na ito? Naisip ni Rapunzel. May pag-uusisang nilapitan niya ang leon na nakatalikod. Ginoong Leon, ikaw ba yung umiiyak? Medyo hindi nga masaya ang leon, pero sabi niya, "Hindi, hindi ako ang umiiyak." Nakita naman ni Rapunzel ang panda na nakasakay sa unisiklo. Panda, galing ba sa'yo ang paghikbi na yon? May pagkagulat na tumingin si Panda kay Rapunzel. "Hindi no," sagot niya. "Hindi ako makakaiyak habang nag-unicycle." Nagpatuloy si Rapunzel sa kanyang paglalakad nang biglang hinarang siya ng payaso. "Teka muna, tumawa tayo ng konti." <laughs> Pagkasabi nito ay pinaikot-ikot niya ang mga bola. Habang namamangha si Rapunzel sa payaso, parang mas malapit na ang pag-iyak. Hindi makapaniwala si Rapunzel sa nakita niya nang pumasok siya sa maliit na tolda dahil ang batang kahoy na si Pinocchio na nakatingin sa kanya mula sa loob ng kulungan ay umiiyak. Pinocchio, ikaw ba yung umiiyak? Sino ang nagkulong sa'yo ng ganito?
Hindi. Hindi po. Hindi ako umiiyak.
Pagkasabi nito, humaba ang ilong ni Pinocchio. Iginiit ni Rapunzel na sabihin niya ang totoo, pero nang sabihin ni Pinocchio,
Hindi ako umiiyak. Okay lang po ako.
Humaba na naman ang kahoy na ilong niya.
Oh, Pinocchio, bakit ka nagsisinungaling? Ayan oh, kita mo. Humaba ang ilong mo. Sige na, sabihin mo. Bakit ka nakakulong sa hawla?
Sinabi ni Pinocchio kay Rapunzel na niloko siya ng may-ari ng sirko at ikinulong siya dito.
At saka, lahat po kami dito ay pinagtatrabaho ng sapilitan,
sabi niya. Labis na nalungkot si Rapunzel sa sitwasyon ni Pinocchio at ng iba pa. Wala palang dapat ikatuwa sa sirko na masaya niyang pinuntahan.
May maganda akong plano.
Mabilis na pumunta si Rapunzel sa harap ng may-ari ng sirko.
Ginoong may-ari ng sirko, ako ay sikat na salamangkero. At ito ang mahiwagang aparador. Matutulungan kitang kumita ng malaki.
Agad na tinanggap ito ng ganid na may-ari ng sirko nang marinig ang tungkol sa pera. Puno na ng tao ang sirko. Pagkatapos ng nakakahangang mga palabas, nagpakita si Rapunzel sa entablado.
Para sa palabas na ito, inaanyayahan ko sa entablado ang may-ari ng sirko. Inyong palakpakan!
Umakyat sa entablado ang may-ari ng sirko. Pinapalakpakan siyang pumasok sa aparador. Walang malay sa mangyayari. Pagkasabi ni Rapunzel ng
"Hocus Pocus!"
bawat bahagi ng aparador ay nagsara.
Ang taong nakita ninyo dito ay nagpapatrabaho ng sapilitan. Masama siyang tao. Halika na mga kaibigan, umalis na tayong lahat dito.
Hindi!
Nagpalakpakan ang mga tagapanood nang malaman nila ang katotohanan. Sa ganitong paraan, napatakas ang lahat ng hayop. Niyakap ni Pinocchio si Rapunzel.
Maraming salamat, Rapunzel, sa pagiging mabait at sa pagligtas sa aming lahat.
Sa wakas ay naparusahan ng sakim na may-ari ng sirko na gumawa ng masama para lang sa pera. Ngunit ang tunay na kayamanan ay nagmumula sa kooperasyon at pagkakaisa, tulad ng sa pagitan ni Rapunzel at Pinocchio.
Adisebaba.